Ito mga boss, uh, A C condenser to ng Mercedes Actros, yung medyo modelo, kaya ganitong itsura niya. Ngayon ang leak nito dito sa pagitan ng tubo na yan at saka itong tubo na to. So ayan, tetestingin natin. Pakikita ko sa inyo yung leak ha. Lagyan natin ng hangin. Tapos sabon. Ayan. Wala. Lumaki yata. Kasi pag malaki yung butas, hindi siya nakikita, hindi siya hindi effective yung sabon kapag malaki yung butas. Kahapon kasi tinesting ko to, dito yung butas niya dyan. Ngayon, hindi pa ako gumagawa ng ganito eh. Karamihan ang ginagawa ko lang, yung nasa labas, yung mga nandito, tubo, yan. Kapag ganito kasing nasa loob na, tas aluminum pa, mas makapal kasi ito mga boss tong tubo kaysa dito sa tubo ng core. Kaya ang mangyayari niyan, pag ginawa mo to, masusunog yung tubo ng core, eh hindi pa lumalambot to. Ngayon, since na one row lang to, susubukan kong gawin to. Para, kumbaga, practice na rin. Kung masira man siya, di tapon. <laughs> At least sinubukan ko. Ayaw lumabas eh. Kahapon may leak dyan, malakas. Tapos pinatuyo ko ron sa araw. Ngayon ko nga sana gagawin. Eh, babasain ko na naman. Kasi kapag basa itong core, tapos naghihinang ka, ang tagal mong mapalambot to. Kasi yung lamig, hindi, hindi niya, ano, hindi niya matunaw to dahil malamig yung core nga, yung tubig na nandito, bumababa, nababasa itong hinihinang ko. Kaya hindi siya matunaw-tunaw. Try ko kung ano, saglit ha, itatry ko lang na tingnan ulit. Yeah.
Nawala. Galing. So pag ganyan ang kaso, nawawala yung leak. Ang gagawin dyan, iinitan mga boss. Kasi yung tubig na to, itong pinaglulubugan ko, itong tubig na yan, ano yan eh, may halo ng flux yan eh. Dahil lagi akong naglulubog ng radiator dyan, may halo na siyang flux. Ngayon, kapag yung flux na tuyo, plastic yun, baka natabunan yung butas doon. So, ang gagawin natin, ah, iinitan. Iinitan ko mga boss. So yan, initan ko lang ha. So ayun mga boss, lumabas na oh. <laughs> Tingnan nyo, ayun, lumabas na siya. Maloko tong, maloko tong butas na to eh. Ayan, lumabas na siya. Oh. Teka lang, lagyan natin ulit. Oh, ayun oh. Diba? Oh. <laughs> So ayan, ayan yung butas niyan. So nung ininita natin, ah, nasunog yung flux na sinasabi ko, kaya lumabas na yung ah, butas. Yung flux na yun, yun yung pumipigil sa plastic yun eh. Kasi yung sod sodium chloride, pag natuyo yan, plastic. Kala mo plastic siya. Ah, kaya natatakpan niya yung butas. So ngayon, ayan, nakita nyo na yung butas. Susubukan kong gawin yan mga boss. Okay? Try natin. Kasi one row, one row lang naman eh. Hindi ko pa nasubukan yan na maggawa ng ganyan. Try natin ngayon. Kung sakaling pumalpak, itapon.
Saglit lang, tanggalin ko lang tong aking ano kasi matutunaw to eh. Goma lang to eh. Matutunaw to pag di ko to tinanggal. Sa yan. So hopefully nakikita. Bakit? Ay, ay, ay. Yan, patutuyo-tuyuin ko lang muna.